Hindi po makakausap uli ngayon sa ating palatuntunan. Pangalawa ho ito ngayong linggong ito na ating makakausap ang Acting Director po ng National Capital Region ng Philippine National Police, Police Brigadier General Anthony Aberin tungkol sa viral video ho doon sa Taguig. Nakita niyo ho yung inaresto ho yung isang babae ho doon. General Aberin, sir, good morning po muli sa inyo. Si Orly Tinida dito sa Radyo na TV pa. Jan, good morning po.
Good morning po, Ka Orly, and sa lahat po ng inyong mga tagasunod.
Unang tanong ko, may nire-request daw hong parang protection yung pamilya na naging subject ng illegal na arrest warrant sa Taguig. Tama ho ba? Meron daw ho yatang pagbabanta sa kanilang buhay. May ganun po ba nakarating sa inyo, General?
Wala pong nakarating sa akin, pero naging SOP na po natin na nagbibigay po tayo ng protection po sa mga ganung mga biktima.
Mm-hmm.
And as a matter of fact po, yung district director po ng Southern Police District ay nagtalaga po ng mga kapulisan po natin na mabantay po sa kanila.
Okay. Yung video ng inyo napansin, siguro ito kasi ako nung una para nagulat ako, di ko malaman anong gustong gawin ng mga polis dito sa mga bata at isang babae. Parang tindahan ito eh. Parang sari-sari sa loob ng bahay po nila. Ano ang unang napansin po ninyo? Meron bang dapat ditong tiyakin ang mga police operative dahil sa pangyayaring yan na maraming nakitang paglabag po ang maging kayo, General Aberin, sir?
Sa totoo lang po, nung una ko pong makita yon ay hindi ko po ma-explain yung nararamdaman ko kung maiinis, magagalit, or mahihiya po. And ang bottom line po nito is we want to assure everyone, we want to assure the public po na hindi po namin tinutolerate ang ganitong misconduct po ng mga members po ng PNP.
Mm-hmm.
And as a matter of fact po ay na-relieve na po yung mga sangkot na mga pulis. And gusto ko rin pong linawin na nirelieve po natin sila at they will be subjected for investigation. Actually po ay magpa-file po tayo ng criminal case po sa kanila at saka administrative, and we will make sure that justice will be served.
Mm-hmm.
Kasi po nababasa po natin kasi sa comment sa Facebook na ililipat lang po.
Okay, so
Linawin ko po, hindi po natin ililipat. Naka-floating po sila ngayon at iimbestigahan natin sila administratively. And definitely with this kind of actuation po, I'll make sure na mahihiwalay po sila sa serbisyo. They will be dismissed from the service po.
Okay, so habang nagkakaroon ng administrative hearing, sila po'y confined to barracks at walang pagkakataon na takbuhan sakali mang sampan sila ng kasong kriminal, General?
Wala po silang pagkakataon na tatakbuhan po yung ginawa nila at ang sabi po naman nila ay haharapin po nila and yun po ay nag-a-avail na po na sila ng abogado. Actually po hindi na po sila nagsalita at hindi na po sila nagbigay ng mga statement nila at sinabi po nila na haharapin na lang po nila.
Okay. Diyan, yung 10 ito, no, pinag-usapan natin kasama yung hepe nila sa Station 5.
Yes po.
May balita kami na madaragdagan daw ito at maaari may ilang pa hong sangkot ho dito na hindi lang kasama sa kakasuhan o napabalitang kakasuhan. Meron pa ho bang karagdagan sa kanila?
But tama po kayo dyan at yung buong Sub-Station 5 po ay pinaimbestigahan po natin.
Mm.
Kasi po nakarinig po tayo ng balita na previously may mga ganon ding pangyayari. So we will make sure po na lahat po ng mga personnel po sa Station 5 ay maimbestigahan.
Nako.
And I would like to report also na hindi lang po yung 10 nirelieve natin, aside from the 10 po na subject for investigation for criminal and administrative charges, ay isinama na rin po natin yung buong personnel po ng Substation 5 po. Yung ibang personnel po na i-reassign na po sila sa district headquarters subject to the approval po ng COMELEC po.
Nako, so
And including the Chief of Police of Taguig City Police Office ay kasama po sa iniimbestigahan po natin.
oh, hepe ng Taguig.
Opo, opo.
Okay. So mangyayari ito, Station 5 eh ano to, parang buong stasyon nito eh mapapalitan.
Opo, buong istasyon po mapapalitan po.
Okay. Meron ba kayong nakikita siguro baka dapat nang ibilin muli, ipaalala o i-remind sa mga tauhan po ng inyong tanggapan sa NCRPO, baka nakakaligtaan na ho nila siguro yung mga panuntunan, yung mga dapat nilang tandaan sa pagsisilbi ng arrest warrant kasi mukhang talagang simula-simula pa, ang dami ng sablay eh.
Opo.
Pati ho dun sa operation na sabi illegal.
Opo, opo.
Ibig sabihin, wala ho yung peke ho yung dala-dala nila na arrest warrant.
Batay po sa lumalabas po na initial investigation po natin is actually po wala po silang hawak na arrest warrant. Parang may pinapakita lang po sila na papel.
Na kung ano walang kwenta.
Unang-una pa, opo.
Oh, na walang kwentang laman.
Opo, parang opo, kaya question po ng nung biktima po at sa unang-una pa lang po is talagang ang dami na pong nalabag na procedures po na dapat gawin.
Oo. Nung babae. Okay. Ililipat lang ako kasi talagang minsan hindi ko maunawaan but anong nagbigay sa kanila lakas ng loob na gawin yung isang bagay na yun na alam nila talagang maaaring ikatanggal nila sa serbisyo dahil alam naman nila lalo-lalo ngayon lahat ng lugar po sa Metro Manila may nakatutok pong camera, General.
Tama po kayo dyan at the way the act, the way yung mga actions po na ginawa nila is parang sanay na po sila at parang siguro po kaya po nag-uutos po ako ng investigasyon. Baka may mga naging biktima pa sila sa in the past na hindi napapansin na ganito, hindi narereklamo, kaya malakas po ang loob nila na Na gawin yung ganito. Dahil in the past siguro hindi po napapansin at wala pong pumapalag po sa kanila.
Mm.
At opo, maganda rin po yung nangyaring ito na at least andun na po yung ebidensya at talagang nakunan po ng CCTV para at least matigil na po yung ganitong gawain po ng mga kapulisan po natin sa parting lugar po na yun.
Okay, alam natin. Mm. May tinakda ho ba kay General na deadline dito po sa administrative investigation sa kasong administratibo and eventually mapupunta sa kasong kriminal? May deadline po ba tayo dito pinag-uusapan?
Opo, 60 days po yung deadline po, yung timeline po namin para sa summary hearing procedures po nila.
Yung timeline po ng gano'n. Okay. General, maiba lang ako. Bigyan ko na rin siguro ng pagkakataon ng inyong tanggapan ng NCRPO kasi ilang araw na rin po kumakalat. Ako nakikita ko rin yung mga viral video na nagmamaneho, nakabukas ang bintana, tapos biglang may dudukot ng kung ano man, bag o cellphone. Yung iba rito, alam naman natin na rehash. Yung iba dito ay parang hindi naman yata recently na nangyari. Pero may mga napapansin din po ating mga kababayan, like lalo na yung C5, Katipunan area. Diyan merong mga biglang nangahablot eh.
Opo.
Ano ho ba yung report ng inyong mga district director o mga tauhan po ninyo patungkol dyan sa mga insidente na nangyayari sa C5, yung pangunahing lansangan po natin, General?
Tama po kayo niyan, Ka Orly. Dito po sa C5, actually po yung C5, napanood ko po yun sa TikTok at talagang I called the attention of the Chief of Police at saka sa District Director.
Opo.
And it turned out po, based po doon sa cyber patrolling namin is cyber investigation and cyber investigation namin, lumalabas po na yung sa C5 po is rehash po yun.
Alright.
That happened not in my time, but just the same po, nag-deploy po tayo ng karagdagang personnel sa lugar po na yon at hanggang ngayon po wala pa pong incident po na nangyayari, reported incident.
Mm.
And yung lumalabas din po, may isa pa pong lumalabas na insidente, yung sa parte po ng Road 10 at saka sa Caloocan.
Mm. Ah, yung mga truck. Ano bibig mga truck?
Yun po yun.
Oo.
Yung mga sa truck po, malapit po sa pier.
Mm.
Nung napanood ko po yun, yung isang insidenteng yun, ay in order na po natin yung substation commander po doon sa Station 14 ng Manila Police District at saka yung district director ng MPD po at saka Caloocan.
Opo.
At yun nga po, nagbigay ako po ng 30 personnel pang Regional Mobile Force at saka ang initiative po ni District Director, naglagay po siya ng outpost dulo-dulo po doon sa Road 10.
Mm. Okay. Aha.
At may container po na po sila doon na doon po yung opisina po ng mga personnel po nakadeploy doon po sa lugar.
Alright. Taka.
And we're happy to announce na after that the installation of two outposts po, hanggang ngayon po wala pa po tayong reported na incident po na gano'n.
Okay. General. That's good to hear. General, maraming maraming salamat at makikibalita ulit kami sa inyo. Salamat sa inyong binigay ng pagkakataon, General Aberin, sir. Magandang umaga po sa inyo. Thank you po, sir.
Magandang umaga rin po at maraming salamat po.
Ayan po, Acting Chief ng PNP NCRPO General Anthony Aberin ang inyo pong napakinggan. Pahabol na.